Sulod, sulod. Ayan na siya. Tapos i-transfer natin dito kasi nilinis ko yung aquarium. Labas, labas. Ayan, lumabas na. Yung isa meron pa. Pip, pip, pip. So, tatlo na lang to kasi nga, ano, namatay na yung iba. Ang cute din ng ano ko ngayon na aquarium ko. Ayan. Labas, labas! Charan! Ayan na, tatlo na sila. So, nilinis ko yung aquarium. And yan na yung aquarium ko. Pati yung plants. Ayan. Nilinis ko din yung mga bato-bato na nilagay ko. Yan sa gilid. So, maliit lang. And then, tatlo lang sila. Maybe soon, dagdagan ko yung aking, ayan, isda. Kasi nga, <laughs> maliit lang, konti lang sila. Tapos ngayon, i-ano na natin yung aking aerator, itaod na, ibalik ko na. Ate, unang ano, salaksakan, te. Dito lang. Ala, saan na yun? Okay. So, i-wash ko muna tong isa. So, ayan siya. Ate, i-on na ng kuan, be. Asa na ako? Nahulog man ang akong circle sa akong, oh my God, where is it na? <laughs> Saglit. Ay, ito. Insert natin. Ayan na. Tapos ilagay na natin. Ate, una na ang salaksakan. Ate.
So, ito na siya. Ayan, naka-on na yung ating aerator. Ayan yung ating isda. Kunti pa lang. Tatlong piraso. <laughs> Itago ko sana siya kasi hindi pa ako dito nakaano. Parang i-hide ko yung itong ganitong stone. Hide ko siya sa gilid. Ayan na. Ito mga ano to, bulalo, ayan. So, nilinis ko lang siya. Then, ilagay ko dito pang ano, dagdag design. Kasi yung plant ko, namatay din yung ano, parang water lily na may violet na kulay ng flower. Tapos namatay din. Ewan ko kung bakit namatay. Dagdag natin dito. Pang ano lang. Ayan. So, ayan, malinaw na kasi kalilinis ko lang. Malinis na yung tubig. Yan yung aking maliit na aquarium.